Ayan o. Yan po ang, ang aking handa. Ito po, sponsor ni Maribel. Ito po, galing sa akin. Ang nagluto si Tatis lahat. <laughs> Yan. Happy birthday to me. Yan, kainan na. <laughs> Bilang na dalawa.
Ay, may birthday.
<laughs> May birthday kami. Birthday ko ngayon. Birthday niya bukas.
Mm. Mm.
Ay, kung last year pala, nasa M O A kita.
Mm, iyo kita nila Bernard.
Na-treat pa lang kita. Last year po, nasa M O A kami. Ngayon, nandito kami sa Bicol. Parehas kaming dalawa. Ayan.
Tiglibre kami ni Bernard.
May treat sa amin. Ito, sponsor din to, oh.
Yaman kami karong hapon.
Ah. Ah. Yeah.
Ay, palagi na lang kaming libre.
Ah.
Awa ng Diyos, palaging libre sila, Tess.
<laughs> Nakaraos din ang birthday.
Yan talaga.
Ayan, may ano.
Yan talaga mayaman.
Ano apod kani? Ayan ang ano nga ito silinukay?
Biko.
May biko kami, oh. Tingnan niyo yung biko, oh. Sarap. Siya lahat nagluto.
Sarap ng pansit.
Mm. Pansit masarap.
In fairness.
Masarap yung biko. Oh, kita nyo?
Masarap talaga pag, pag kaunti.
<laughs> Oh, ayan. Ang birthday ko. Naka, ano na, birthday namin pala. <laughs>
<laughs>
Alata ko na mother, makaurang.
Ikaw man sana.
Ayan na. <laughs> Ala, ala taon ng mother. Oh, diba?
Ikaw man sana.
Oh.
Mother na mother ka talaga.
Bako, bako na da uso niya ng Sharon.
At uh,
Sabi kang friend ko, maybe this time da. <laughs>
dahil naman dang ng Sharon.
Ah.
Maybe this time.
Uh, eh, ni kay ito mo jobs na eh, sayang kang pansit. Mm.
Ay, wala.
Ah, kaon na.
Ayan ang aki ko, oh. Ako, di ako halata na mother.
Ah, look do eh. Ayan, oh.
Yan ang aki.
Total, kami lang naman. Hindi kami nang invite kasi ano lang, kunti lang naman yan.
Oo, di ba? Naka-invite palintan Ruso sa di.
Mm. Mang-invite ka, mauubusan.
Sorry.
Tara.
Matalo na si Noy na, na kagaw-kagaw, tora na.
Ayan. Pala dito sa akin, isang cake lang.
Birthday, happy birthday, happy birthday to you.
Ay.
Yay!
Eh, <laughs> sardinas.
Sardinas.
Isang
Sabi pala, daya nila, sabi nila, ano, sardinas daw. Ito pala ang sardinas, oh.
Glo.
Oh, wish ako.
Wish na!
Yan.
Yay!
<laughs> Amari, Amari! Ayan.
Kas bago pa da iyan, alas tres.
Aba! <laughs> Kanina pa daw tong three. Ang three ng hapon.
P M.
Oh.
Ayan.
Yay! Makali si Amari Mari!
Kaya pala, ano na sila.
Ikaw na ito.
Ayan.
Ano?
Salamat.
Padada ko.
Yan si Kabubong Amiga. <laughs> Ito mga pamangkin ko to. Ah. <laughs> Ah. Si Chris.
Hey, nagkalib ka.
Nakalive ako. Tapos na ako. Kasi yan siyang nakalive. O tayo. Nakalive siya. Ay, nakikita pala yung ano ko. Good for four person lang pala talaga to, oh.
Kasi ito na isa naka-live. Sino man dito?
Oh, siya, nakalive. Tito mo.
Pagod man ako.
<laughs>
Facebook? Facebook?
Bako.
Ah, YouTube.
Tema. Sa YouTube. Ito, may maluto pa.
Siyempre, si chicken. Kung gusto mo.
Yan, kainan na po tayo.
Iling ito, irak ka na yung sarap mo. O yun, isa mo milk ko, buda mimi ko.
Day to you.
Yeah.
Wish ko sana umaba pang buhay kong
Happy birthday to
To you.
dakulon.
you.
<laughs> Muro
Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday.
Happy birthday to you.
Salamat, Abe, sa nag-sponsor kayo ng Saday na cake. Maraming maraming salamat sa uulitin.
Hmm. Teka, picture, picture, picture.
Oh.
Picture naman. Ah, video ito eh.
Ako video sana. Ta upload din eh.
Mm. Alat, alat.
Nagkubog-kubog pa sa kamot ko.
Gurang.
Dahil na nga nakakapot kita long.
Talong.
Gari makalato-lato na naman kayo ni ako.
Ah, lata-lata.
Puta.
Yahoo.
Lato, lato.
Paibugunan ta ka mo kay pag ako nakalato-lato.
Wow. Ah.
Sa twenty years, makalato man. Ay! Nagdal...